Good morning. Hello guys. Hello guys. Hello guys. Hello guys. Hello guys. Handa na po 'yung mga mga guys, 'yung mga gamit ng mga bata. Oh, Naghanda na po siya guys, oh. Yan guys, oh. Yan po 'yung sakyanan din guys, 'yan. Yan guys, sakyanan 'yan guys. yun ah so, guys oh kulay itim guys yung sakyan namin guys nung una, guys oh yun dyan ako bili siya ng ano guys yung sakyan guys may pera siya guys oh lanjut dyan sakian oh. sakyan ko guys oh yung sakyan namin guys oh yan Okay guys, stay tuned. Puta mo na kami guys. Handa mo ng ano, mga gamit ulit sa mga ano, okay? See you, see you on my vlog, okay? Stay tuned so you can get follow. Ah. Hello <laughs> guys. Uh, like, subscribe, and follow my page so you can update our next video. Tingnan natin yung mga sakyan yun guys. Kung gusto mamaya, okay? At saka silipin natin yung mga ganda ang gaan ito sa Diyos guys. Wala pala ako. Para makita nyo rin yung anong kagandahan dito sa New lang. Okay? Yan po guys, si Daniel. Hello Daniel, si hi On our vlog Oke okay? Selamat Sampai jumpa guys See you later See Bye, Bye.